Mga kapatid, ano ang mangyayari sa currency na tinatawag na salapi, kung sakaling magkaroon ng digmaan?
여러분, 돈이라는 이 화폐도 전쟁이 나면 뭐가 됩니까? 그 화폐에 보증을 해줄 만한 대상이 사라져 버리게 됩니다.
Dahil wala ng mga bagay na gagarantiya sa currency na yun, ang lahat ng ito ay nagiging papel na walang halaga.
무가치한 종이로 전부 변신해져 약속이 이제 깨어져 버린다는 의미 아니겠습니까?
Hindi ba't nangangahulugan ito na ang pangako ay nasira?
근데 하나님은 믿으시지 않고 유월절만 좋다, 떡과 포도주는 먹겠다.
Maaaring sabihin ng ilan na, hindi ako naniniwala sa Diyos, pero makikibahagi ako sa tinapay at alak ng Paskwa.
그건 아무런 의미가 없는 것입니다.
Gayunman, wala itong kabuluhan. Ang Diyos ang siyang pinakamahalaga.
가장 중요한 대상은 하나님이십니다. 하나님을 믿기 때문에 우리가 유월절도 믿고 떡과 포도주도 먹고 마시는 것 아니겠습니까?
Hindi ba't dahil naniniwala tayo sa Diyos, naniniwala rin tayo sa Paskwa at nakikibahagi sa tinapay at alak? Ito ay dahil ipinangako ng Diyos na ipagkakaloob ang kapatawaran ng mga kasalanan sa pamamagitan ng tinapay at alak.
왜냐하면 그 떡과 포도주의 죄 사함을 주시겠다고 하는 약속은 하나님께서 하셨기 때문에 가장 중요한 하나님이 계셔야 됩니다.
Dapat na nasa sa atin ang Diyos na siyang pinakamahalaga. Mahalaga ang Paskwa sa atin, dahil nakipagtipan ang Diyos na ipagkakaloob niya sa atin ang kapatawaran ng mga kasalanan, kung ating ipagdiriwang ang Paskwa.
하나님께서 유월절을 지키면 너희들에게 죄 사함을 주시겠다 하신 그 방향을 제안을 하셨기 때문에 유월절이 우리에게 소중한 것이죠. 하나님 안 계신데 유월절만 어디서 툭 떨어져서 존재하게 된다라고 한다면 아무 의미가 없는 유월절이 되고 마는 것이죠.
Kung iiral ang Paskwa ng walang Diyos, na tila nahulog lang ito mula kung saan, ito ay magiging walang kabuluhan.